What's up mga lagawan? For today's video, maraha ako kang ginataang munggo nga may manok. Liog sang manok. So tulad testingan ko man mag uh, voice over ka Kinaray-a, kay Kinaray-a man taken mo. Ti kung hindi ti mo kaintindi, ti bahala ti mo dyan eh, imo ra na problema. Ginutod-utod ko lang ang liog ka manok karagmay kay kade man ra kung bilog nga liog ibutang mo bay. Ginsunod ko kihad ang ahos, ay di puga, gamayan pa ko di mapilas. So sa sunod hindi nyo ni pagsunda ang amo ni nga pagkihad kay basi mapilas kamo. Oho, lantawa. Ayad lang kay kuko ko lang na ano ba na igo. Tapos ko rang kihad ang ahos, wala ko lang ginpakita sa video, tulad kinakihad ko rin ang uh, sibuyas Bombay. Kihad ko lang hasta magtapos, uh, tapos ano raman, kihad raman ako ka luya. Diyan ang panakot, tapos ko ron sanda kihad tanan. Ahos, sibuyas kag luya. Umpisahan rin natin na raha. So testingan natin anay kung init rin. Oh, ara na init rin. Eh, pwede na natin butangan ka mantika. Kagisahan rin natin ang ating mga panakot. Ibutang rin natin. Akin gintingab ko lang butang mga panakot na kay para sara lang kapag ano ba, uh, lugay lugay lugay. Uh, lugay-lugayin lang natin para mag-mix uh, ang tanan. Ilunod rin natin ang liog ka manok. Tapos ilugay-lugayin lang natin para maghalo sa tanan. Tapos ilunod rin natin ang munggo. Pero sa iba guys, uh, ginauna na danay raha ang munggo, ginapabukalan na danay antes ilunod. Pero ako ginsara ko na lang kay para kasaranay lang bala kapag ubra, kay para maglumaak na munggo, malumaak man ang manok. So sara na lang sanda. So lugayan na natin, patangan natin tubig. Kag pabukalan natin para maglumaak na ang munggo kag manok. Samtang ginahulat ang munggo kag manok nga maglumaak, ginpreparar ko na ang kalabasa kag ang dahon kang kamote. Kung lumaak rin ang munggo, pwede rin natin ilunod ang kalabasa. Tapos lugay-lugayan lang natin, kag uh, hulatan natin maglumaak man ang kalabasa. Tapos kung lumaak rin ang kalabasa, pwede rin natin ilunod ang dahon kang kamote. Tapos lugayan lang natin kag takpan. Hulatan natin maglumaak. Tapos kung lumaak rin ang dahon kang kamote, isunod raman natin ang gata. Butang rin natin ang gata.
Tapos lugay-lugay lang natun, kag takpan and ready to serve na. Raha run ang ginataang munggo nga may liug ka manok. So, ibutang ko run dya sa balunan kay itugro ko dya karon sa akon pakaisa nga nag-request gid nga maraha ako ka ginataang munggo nga may liug ka manok. Kag syempre, indi gid na mahimo nga indi ko gid pagtestingan ang akon nga raha. Abi, testingan ta bi. Mm. Namit siya, guys. Promise. Namit siya. Syempre, ako nagraha mo. Tuod-tuod namit siya. Bisan init gani ra, daw sa wara lang, guys. Pero share nyo man inyo nga, ano, ah, raha, kung paano kamo magraha munggo. Kay akun lain man ra nga style eh. Ang inyo lain man. Pero first time ko gid dya maraha, guys, munggo sa tutuod lang. Kay may nag-request abi mo. O sige guys, bye-bye.